Pag-check-in sa hotel na gawa sa yelo, aabot sa ₱200,000 per night. Kung bakit ito dinarayo, alamin. Kapag natutulog tayo, hindi ba mas gusto nating sakto lang ang temperatura? Hindi masyadong mainit, hindi rin masyadong malamig. Pero alam mo bang merong mga taong nagbabayad ng aabot sa $3,600 o ₱200,000 para lang matulog sa isang hotel na gawa sa yelo? Ito ang Ice Hotel na matatagpuan sa 200 km north ng Arctic Circle sa Sweden. Bakit nga ba patuloy na dinarayo ang Ice Hotel kahit na napakalamig at napakamahal nito? Tara, alamin natin. Unang binuksan ang Ice Hotel noong 1989 and art exhibition dahil sa isa itong one-of-a-kind hotel and art exhibition dahil ang structure at amenities nito gawa sa ice and snow na mula sa Torne River. Dahil sa interior nito, mafe-feel mong nasa loob ka ng ice castle ni Queen Elsa. Baka mapakanta ka pa ng Let It Go. Kaya kada taon, 5 buwan lang nagbubukas ang Ice Hotel mula December hanggang Abril. Bakit? Kasi natutunaw ito pagdating ng spring. Dadaloy ito pabalik sa Torne River. Dahil nga natutunaw ang hotel, kailangan itong mano-manong i-rebuild gamit ang 30,000 tons of snow at 10,000 tons of ice mula ulit sa ilog. Kung magche-check-in ka sa Ice Hotel, matutulog ka sa kwartong may temperaturang negative 5 degrees Celsius at sa kamang gawa sa yelo. Pero huwag mag-alala dahil bibigyan ka naman ng warm sleeping bag. Perfect accommodation ito para sa mga gustong makita ng personal ang makapigil hiningang Aurora Borealis o Northern Lights. Itinuturing din ang Ice Hotel na sacred place for weddings. Meron ang hotel na Ice Ceremony Hall na swak para sa mga gustong magkaroon ng intimate wedding. Mahal man, pero para sa iba, isang experience of a lifetime na worthy pagkagastusan ang pagbisita sa Ice Hotel. Kaya kung may pagkakataon, gusto mo bang mag-check-in sa hotel na gawa sa yelo?
DWIZ Research Report. Report.